Hindi na lang kayo makapagreklamo eh, dahil kapitbahay nyo eh.
Isang ano lang, pitik lang oh.
Oo.
Di sa ano, unahan lahat tayo. Tumatak.
Pila.
Eh, buto nga itong barangay nyo, oh, may lupa eh, oh. Oh, hindi obstruction eh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Na po, ayun may ito na po. Salamat po na marami, sir. Ah.
Ha? Ayan, luluwag na yung kali eh. Eh, nire, nire, nagrereklamo. Tignan mo, wala madaanan. Hindi na lang kayo makapagreklamo eh, dahil kapitbahay nyo eh.
Isang ano lang, pitik lang oh.
Oo.
Bawal magreklamo kung kapitbahay, boss eh.
Oo nga, eh. Di ba? Wala na kayo magawa. Pero nakakaperwisyo eh. Hindi maganda. Kanina ko pa pinakukuha, di ba?
Naglalag pa ako ng bubuhat eh.
Eh, ganun nyo na lang. Oo, masyadong malaki. Nay, pwede naman kayo magtinda, Nay.
Nakasakop yung kalye. Walang makadaan.
Pwede kayo magtinda, ha? Pero huwag niyong sakupin yung kalye.
Kasi ultimo cycle doon, hindi makadaan eh.
Pati motor, hindi makadaan. Ano, kukunin ko na. O, eh, ayusin nyo, ha?
Ayusin nyo. Eh, picture na okay sa ano, sa Mayor.
Ala, ang laki-laki ng bahay nyo. Pwede naman dyan sa loob, eh.
Eh, oo, oo, kaya lang inaayos kayo.
O, di lumuwag, oh. O. Eh, dapat ganito lagi, bigyan mo to ng mga, ano, notice. O, tignan mo, lumuwag. Kanina, wala makadaan dito, eh. Tao lang, eh. Ito, okay naman ito tindahan na yan, eh, oh. Oh, di ba? Pwede naman magtinda, pwede naman maghanap buhay. Pero huwag abuso, eh. Kagaya yun, nasa kalye, oh. Oh, tignan mo, oh, may kakapalan, di ba?
Masagana Street yan, ha.
Tayo.
Tayo, tayo.
Ito ba?
Eto, pitong gatang.
Pinakukuha ko na ito, eh. Kunin nyo nga ito. Kanina ko pa pinakukuha ito, eh.
Bubuhatin yan.
Oh, buhatin, buhatin.
Kaya nga, eh, tinatali pa yung sa yung ano. Hindi na tumatakbo yung harapan eh.
Halika, tulong-tulong tayo. Sige.
Kailangan dito buhat eh. Ah, tara, tara.
Angat, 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 angat.
Hindi, naka, nakalak na, oh.
Ah, mahirap yan. Flat yung ano.
Sige, angat, angat.
Oh, dito lahat. Unahan, unahan.
Sa unahan lahat. Unahan, unahan lahat. Hindi sa ano, unahan lahat tayo. Tumatak.
Pila. Ayun, nadali.
Dito nga ano, dyan. Kaya ko buhat eh. Ay, di, di.
Tuloy, hawakan mo nga ito. Kasama mo.
Buhat, hindi ka nang lingkad eh. Buhat.
Kahit taga City Hall, kahit taga ano natin, kukunin natin yan. Hindi pwede yung iiwas tayo. Ay, hindi pwede. Kanina ko pa pinakukuha eh. Hindi na, hindi na. Tagal ko din eh. Eh ano, o, mo, kanina pa rin yan.
Kailan nahihirapan na yung tao, gusto kunin pa nila yung uh, puro ta.
Oo, eh, tingnan mo, puro tayo. O, di ba? O yan, luluwagin niya, sir.
<laughs> Nakatago pala kasulok-sulukan eh, no?
Dalaman. Pakuha naman yung picture, baka mamaya sabihin.
Na.
Pakuha na mo.
Ah, walang laman ha. Maliban sa makina. Puno, puno.
Paghihirap pa tayo ng
Ito na nga kaya, mga bata.
Tulungan niyo muna to. Tulungan niyo muna.
Ah.
Huwag mo muna, bitawan muna, papa. Doon na.
Bubuhat.
Diretso, tumbarona, tumbarona.
Pali muna, pali muna rito.
Kaya ng barangay ito, sir? eighty.
Sayad yun.
Ay, talaga. Kaya inudulo lang konti.
Mali.
Oo.
Abangan mo. Abangan mo.
Ah, kasakop na tayo ng uh, Barangay eighty.
EXO.
Saan?
EXO. Kaya ito, EXO.
Yan, nagrereklamo si Mami. Nagrereklamo eh.
Bakit?
Kasi kapitbahay nila, eh perwisyo.
Ah, uh,
Nakakaperwisyo eh.
tama nga dyan, hindi lang nila talaga marekla- makapagreklamo lang.
Hindi, hindi, hindi lang makipagla kasi kapitbahay nila.
Pero maraming gusto kong sabihin.
Oo, pero kita mo bumubulong, oh, di ba?
<laughs> Totoo naman.
Bumubulong eh. O, tingnan mo yung mga tao, naglalabasan. Kaya ba tanggalin? Ayun yung naka-kulay pink o pulang damit. Tingnan mo. Reklamo. O, tingnan mo, may mga motor, oh. Tawag ako ng ano, tatawag ako ng M T P B, pakukuha ko yan.
May mga iilang kasi bubulong-bulong kay General, mga nagre-reklamo. Hindi lang nila masabi indirectly, pero talagang uh, ramdam mo sa gesto nila na, na talagang uh, gusto nilang uh, mag-clearing, you know.
Ang lumuwag na, oh. Kanina, hindi makadaan dito, oh. Tingnan mo, lumuwag.
Luwag din eh.
Ha?
Luwag.
Kaya nga kanina, walang makadaan dito. Kaya nirereklamo, eh.
Eh, lumuwag na. Oh, luwag oh. General lang naman talaga.
Tingnan mo, oh, luwag, oh. Oh, titingnan mo yung daan. Ayun yung daan, oh.
Hmm, puta, luwag oh.
Tra truck na lang natin nakakadaan, oh.
Sarap oh.
Diba? Dapat ganyan.
Sana pala, sana palaging ganun.
Pinapabidyo mo ako.
Eh, ito nga, ito ba? Ang gulpihin na kita. Si Che, galing na sa Saudi to si Che ah.
Pag nakita mo si Pando nakakalat, sakay mo sa truck, ha?
Kahapon, hindi ako nakadaan dito.
Eh. Oh, ah, F Varona pa rin tayo.
Dito, ang dami naka, ano yung espasyo. Ang dami. Papunta to doon, kanina, kay...
Barona, and then, and then check, tsaka kay Pompa.
Ito, patanggal niyo yan. Eh, bakit meron dyan? Gusto niyo, dalhin ko kayo sa ano, D S W D. Hindi, para mabigyan kayo ng mas magandang ano. Eh, huwag mo pa ano yung dito to.
Ito eh, oh, barangay.
Dadalhin ko sa D S W D yan. O, sige.
Kay Sir J. De La Fuente ng uh, M S W D.
Oo. Sige na.
Kay Sir J, oh, Sir J De La Fuente. May ano yan, may program si Sir J eh.
Ayan, nakita mo. Ayan pa pare, oh. Patanggal mo nga yan.
Ah, puta, marami rin pala sa kabila. Oh.
Yan, yung, oh, mga lona, mga lona.
Pati ito nakarolyo. Jen, Jen, pati nakaganon.
Oo. Tanggalin niyo na, sige na, tanggalin niyo na. Tanggalin niyo na, tanggalin niyo. Tanggalin niyo na, oh. Tanggalin mo, bigay mo sa kanila.
Oh, medyo puno. F. Varona pa rin pinaka-current location natin dito sa may Tondo yan. Isang uh, side ka na nakatali at saka yun, mga hindi na umaandar yan. Ang problema, kakalat ka rin na lang halos talaga yan. Ganyan na talaga mangyayari niyan.
Pare, huwag niyo na ilagay dito, ha. Ke, barangay ito, dapat ito malinis. Sinasalaula niyo, barangay, karap na harap ng barangay.
Ito ang caretaker, ano niya?
Ate, barangay po ito. Eh, huwag niyo naman babuyin. Ang ganda-ganda ng barangay, oh, tignan niyo. Oh. Eh, buto nga itong barangay niyo, oh. May lupa, eh, oh. Oh, hindi obstruction, eh. Tanggalin niyo yan.
Ito ba barangay niya, Che?
Ha?
Ito barangay niya?
Oo.
Saan? Sa taas.
O, tingnan mo, maayos, may, may lupa, oh.
Oo. Ito kasi ano eh.
Oh, hindi katulad ng barangay doon sa kung saan saan, naka, oh, sa gitna.
Nakapatong mismo sa bangketa.
Jay, paki na lang din yung kila ano.
Para malinis, oh.
Kasi alam mo, ikaw ang caretaker dyan.
Oo nga po, ang problema.
Di ba? Kayo, kayo ang namumuno dyan. Hindi kami pwede makialam kasi sa, ta- sa taas lang kami.
Pero nagagalit sila dahil sinasabi nila, Mark, pwede nyo naman daw sila i-chat. Ayaw nyo raw i-chat na para patanggal yan.
Hindi, ako na, okay na.
Opo.
Wala na pag-uusap yan, para.
Ayan na si General na lang po.
Oo, para wala, wala na tayong pagtatalo.
Sabi ko nga po, ayaw naman nila
Ano mo ba yan?
Ticket. <laughs> Natikita.
May bibili ko ito. Kasi nga namin, doon natutulog eh.
Ma, hindi dyan. Huwag na dyan.
Ah, ang barangay sa taas.
Huwag na dyan, huwag na dyan.
Idol ko talaga yan.
Huwag na dyan, ha, te, ha. Ako, marunong akong pakiusapan. Kaya lang, may hangganan din yung pakiusap sa akin.
Ayun na, naririnig nyo na, kanina, kinagagalitan ako, kala tuloy, ano.
Ha, pare. Hindi, kung gusto nyo lang, lagay natin sa sa Pacific, sa Boys Town. Meron tong mga aged eh, pare. Oo, may mga...
Ay, hindi, kasi sir, sa kanila po yung card, kaya sinasabi ko rin po sa kanila. Eh, kasi
Eh, kasi nabababoy yung barangay, pare. Ha?
na lang, ah.
O, sige na, ano nyo na lang, ha?
Sir, pasensya na, kakaopera lang ako.
Okay, sige, sige. O, sige. O. Balik ka na.
Ano,
Te, tutuloy na kami, ha? Pati ito, oh. Oh, tingnan mo yung barangay. Napaayos yung barangay, nilalagay. Kasasalaula, eh.
So, maganda pwesto ng barangay.
Oo.
Hindi obstruction.
May lote nga, eh, puta, eh.
May tenant naman. <laughs>
Live ba yan?